Sobrang init. Hindi mo lang magkano. Bayan ng Rizal. Una na kami. Ano ba ito? Ayun, may kaya. Ha? Yun ang nakita ko talagang ano doon, ma... Ano? May daanan ano? Kaya nga si Ate Baby sa Bagyo.
Hmm, mainit ba?
Iba talaga panahon ngayon.
Hmm, baka parang pinatay naman niya yung lamig ng lugar na yun.
Ay, ngayon dito lang po.
Kasi kami na dito.
Uy, kabigat. <laughs> Para po, ante. Sige po. Ayan, alis na tayo. Saan? Iba na yun ah. Pasanosin na yun. Doon na yun. Mm. Pauwi na po tayo. Nauuhaw nga eh. Ikaw ba? Bili tayong tubig? Yung pala seven eleven. Ha? Sobrang init dito sa Nueva Ecija. Gas muna tayo. Unleaded, sir. Premium lang.
Okay na po yun.
Sagad mo, sir. one seventy. Yan ah. Ito pala yung Purais. Dito nagtuturo si Ate Regen. Maraming pauwi. Ang dami rin pala nagpipiknik dyan, oh. <laughs> Piknikan nila. Wala man lang kapuno-puno. Sabado de Gloria.
<laughs> Sumabay ka, love. Napahinto kami saglit. Akala namin may halo-halo. Wala naman pala. Pupunta yung mga yan. Nagkamali yata. Namali yata sila. Saan naman kaya may halo-halo ano? Sa, sa daan. Punta na kami. Ito kaya wala kayang halo-halo dito? Wala sigurong halo-halo. Dami talagang bumabiyahe ano.
Pakarera, parang tanga. Kanina ang bagal niya. Ngayon kakarerahan, ang bilis. Ano putik? Ano? Ambulansya pa.
Sino yun?
Ah, meron naman dito. Meron din dito. Ay, buko pa lang yata rito eh. Tignan mo nga. Ito pala oh, buko roll oh. Magkano po sa buko, buko roll nyo? one fifty po? Ilang piraso? Ilang piraso po yun? Ilan? Ilan? Bibili tayo? Ito na lang, ano ganito? Ilan? Dalawa nga po. Alright, kakain muna tayo. Saan ba? Dito na?
Walang kainan dito.
Kainan ba? Ayun, may halo-halo pala dyan oh.
Pero walang kainan. May, may kainan ba dito?
Ayun, may kainan. Ha?
Bilihan lang ng pasalubong dito.
Pinipig.
Oo.
Mga dinalagyan. Kunti yung kanila, ano? singkwenta?
Ha?
Kunti. Iba pa rin yun talaga sa may Casiguran, ano? Yun ang nakita ko talagang ano doon, ma...
Mura.
Oo, oh, yun, di ba singkwenta yun?
Ah, ano ba?
Yung binibili natin doon ay. Kaya siguro binabalik-balikan, ano?
Gusto ko sa halo-halo, maraming saging.
Oo, mas nagpapasarap siya yung kamote.
Tik, meron pala. Kala ko wala. Sarap. May daanan na ron labo, ano? Saan kaya papunta naman yun, ano? Ano? May daanan, ano? Ay, may, parang may, mini, may minahan naman na yata dyan. Tayo dumaan. Wow! Sobrang ganda. Wow.